<laughs> Hoy, Marie. Okay, wala na po bang kakanta? Type 12 lang po sa gustong kumanta para magtuloy-tuloy po ang ating kasiyahan. Rated Marie. Oh, si Rated Marie gusto raw kumanta. Laki boses. Pasensya na po kayo. Sandali, hindi pa ako bumababa. Yan ang sinasabi ko sa iyo eh. Yung huling pumatong sa akin, nagdala ng 9 na buwan na bata. <laughs> Baba na nga ako. Type 1 ka muna, sige. Pag hindi ka nag-type, hindi ako bababa rito. Type 1, Marie. Okay, grab the mic.
Hi! Ako na! 1, 2, 3 na type ko. Eh, sorry kanina, yung kumanta kanina, kapatid ko yun. Ha? Bumalik na ako. Ito na si Marie. Ayan na. Anong gusto niyong kakantahin ko? Ha? Kakantahin ko kaya? Ano bang gusto niyo? Maganda-ganda naman. Ay. Kumusta mga kaibigan? Okay ba kayo riyan? Sa tagal ng pagsasama, ako'y nandito na. Kaya ako'y narito sa piling niyo upang bawasan ang problema ng ulo niyo. Kamusta mga kaibigan? Okay ba kayo riyan? Sa tagal ng pagsasama, ako'y di marunong kumanta. Kaya ako'y narito sa piling niyo upang bawasan ang problema ng ulo niyo. Kumusta mga kaibigan? Okay ba kayo riyan? Sa tagal ng pagsasama, ako ay nalilito na. Kaya ako'y narito sa piling mo. Ay, nako! Kasi naman. Ayun na, kanta ko yun.
Teka lang, magpapasalamat ako.